Pare, iyan oh.
Wow. All.
Sana all.
Bakit, bakit naghahanap si Johnny ng buhaya?
Hmm?
Kung gusto mo sisirin yung buhaya rito ah.
Mukhang ano, tingnan mo.
Nalabas ang mga mekaniko.
Nag, nag ano muna, nag-relax-relax muna mga mekaniko.
Relax lang.
Di naman puro grasa na lang ang hawakan.
Mga motorangis.
Siyempre, oo.
Malalim, malalim ngayon pala eh, no?
Oh, high tide ngayon eh.
Ay, tayo na. Kasi nung huli pumunta tayo dito, dito oh.
Yun, may isda nga dun.
Uy.
Nung mababaw to pre, huling punta namin, yan, kitang-kita mo yung lupa dyan.
Pwede, pre. Kailangan pa rin pasisirin natin si Boss Nats.
Maliit, maliit lang ang swimming pool kasi rito.
Oo, ito lang.
Pintuan ni Dennis.
Iguana.
Kita ko, dar- hindi nakatakbo yung one eh.
Ay, wala.
Pinapatan ng dalawa eh. Hindi nakatakbo.
Oo.
Hindi na kay Ma'am Sheila. Kasi igo pa yan. Bawat galaw niya, sampal na gano'n.
Mm.
No?
Oo, wala na.
Hindi nga gumalaw eh. Nandun na yung dalawa eh.
Na ano siya na
Na-corner na siya eh.
Pero dapat kailangan talaga bigyan ng jacket. Sa linggo.
Si Johnny kagabi eh.
Oo.
Kahit saan tumayo, lamig eh.
lamig talaga yung gabi na
<laughs>
Di ba nagpalit na kayo ng mismo?
Oo.
Kaya sabi mo, nilalamig ka na.
Oo.
Tumata, tuminig pa doon.
Nilalamig pa dyan.
Lukong to. Sabi ko, bigyan ng jacket siya.
Sinabay mo na sana ng kumot.
Kaya,
Oo.
Saan naliligo sa
Diyan, diyan lang.
wala, nauna, nakauna siya eh.
Hmm.
Kaya,
Nga pala sa ano, sa nagbigay sa akin ng pandesal kay Jim. Jim, thank you. Sarap. Masarap ba, pre?
Uh, with cheese.
Masarap. Masarap. Oh, masarap. Salamat. Talaga si Boss Nats.
May cake.
Talagang hindi sumasayad sa upuan yung cake. <laughs>
Hawak-hawak ko to hanggang
<laughs> Hanggang sa pag-uwi.
Hindi.
uwi. Ito.
Uh, ganyan lang.
Oh my god.
Hindi sumasayad sa upuan. Pag, pagdating ng araw, pinakamagaling na waiter yan.
Oo.
<laughs>
Training.
Isang oras. Ha? Wala pang sayad yan. Isang oras na yan.
Isang oras.
Isang oras na paghawak. Iba talaga yung Boss Nats.
Oh my god.
Happy.
Happy. Ano nakalagay?
Second buhay.
Chicken white.
<laughs>
Happy birthday. Happy birthday, second wife.
Lagay na rito sa cake na ito. Bago na.
Bago na.
Yung taas ng building na.
Putol-putol, ano yung sabihin nun?
Ano ba?
Putol-putol din.
Kabila, kabila yun.
Putol-putol din yung takbo mo.
Pwedeng magkuhan nga. Mag uh, left and right ka na mag...
Pahinto-hinto. <laughs>
Pwede mag-turn left.
Eh.
No?
Left and right ka maglusot.
Tumawid.
Tumawid.
Ah, <laughs> oo.
Pwede kang palusot doon.
Pero pag halimbawa walang putol yung guhit, ay
Pwede.
Oo.
hindi ka pwede. Dapat diretso ka lang. Hindi ka pwede pa.
Ah, mga liwa.
Ah.
O kaliwa kanan hindi ka pwede.
Hindi pwede.
Pero pag putol-putol, pwede ka pwede.
Eh, dito, dito.
Dito iba yung ganyan ligo-ligo rin.
Magulo.
Magulo.
<laughs>
Hindi ka ba ba ligo-ligo permis sila.
Magulo.
Bagong driving instructor namin. Yan, ang baon laging cake.
Okay, go.
<laughs>
Cake of second wife.
Oh, sige, sige.
For second line.
Social muna, tropa. Ano muna, mag-relax, relax muna.
Eh, kargado pa yung
Sa mukhang ano pa, matigas pa yung bigote. Bu- ano? <laughs> Matigas pa yung bigote ah.
eh, may ano pa eh, may amats pa eh.
Oo, hindi pa lumalambot yung bigote. Ibig sabihin may ano pa, kargado pa.
May amats pa.
<laughs>
May amats pa yung bigote mo.
Ayan, mag ano muna, mag uh, unwind muna yung ano, tropa. Wow, ganun eh, no? Okay ba, Johnny Boy? Uh, tropa natin sa likod. Ang ating kapitan, si Bonino.
Hindi, un, hindi unwind yan. Rewind.
<laughs> Rewind.